Inilabas ng Authority of the Freeport Area of Bataan o AFAB ang kanilang paunang pahayag kaugnay sa sitwasyon ng Central One Bataan PH Incorporated, isang kumpanyang rehistrado sa Freeport Area of Bataan at kasalukuyan nakabase sa isang FAB expansion area sa Bagac, Bataan. Ayon sa AFAB, regular nilang isinasagawa ang inspeksyon sa mga locators at rehistradong negosyo sa sarili man o kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno upang matiyak na sumusunod ang mga ito sa mga itinakdang alituntunin at kondisyon ng kanilang otoridad. Kinumpirma rin ng AFAB na batid nila mga balita na ang Central One ay naging paksa ng isang search warrant na inisyu ng korte at isinagawa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Gayunpaman, hindi pa nakatatanggap ang AFAB ng mga opisyal na kopya ng nasabing warrant o anumang kaugnay na dokumento tungkol sa insidente. Ayon pa sa AFAB, maglalabas sila ng karagdagang opisyal na pahayag kapag natanggap na nila ang mga kinakailangan dokumento o matapos makipag-ugnayan sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno. Nanatiling nakatuon ang AFAB sa pagpapanatili ng integridad ng kanilang regulatory framework at tinitiyak na ang lahat ng kinakailangang hakbang ay naaayon sa resulta ng investigasyon at mga legal na pamantayan. Kasama mo sa Bataan, Radyoman Mike Cigaral Tatak, RMN.